Hi everyone! Punta ko sa bahay ng kaibigan ko guys. Kaso ang problema, first time ko lang talagang mag-commute kaya hindi ko alam kung saan yung bahay nila. Kasi iba yung gate binabaan sa akin ng ano, driver. Ay nako, stress tuloy ako dito sa paglalakad ko guys. Samahan nyo na lang ako guys. Paglalakad ko. Napunta na ako dito sa tulay. Hindi ko alam kung ito na ba yung Hindi ko alam kung ito na ba yung ano. Wala kasing tulay yun eh. Bahala na to. Bahala na to kung saan ako bababa guys. Kung saan ako pupunta. Kasi malawak daw po itong ano na to. More, ano, metrogate na to. Dito po kasi ako sa metrogate at San Jose del Monte, Bulacan guys. Kaya ayun, maglakad muna ako para hanapin yung bahay ng kaibigan ko. Hindi ko alam kung tama ba tong ruta ko guys. Try ko lang hanapin kung tama ba to. Tinamad kasi yung tricycle driver na ano, naghatid sa akin guys. Ayan, ako hinatid. Kaya lakad-lakad na lang po ako dito. Pero malawak-lawak daw tong metrogate na to, kaya hanapin ko na lang. Ayan, dito po ako guys. Oh. Try ko hanapin. Baka bukas pa ako darating. Bukas pa yata ako makarating doon sa pupuntahan ko ah. Bahala na to guys. Lakarin na lang natin. Mukhang may inaisip na akong ano eh.
Ayan, straighten ko na lang to guys. Talagang hirap maghanap ng bahay guys. Pero parang yun ang pinaka-main doon sa kabila. So, try lang natin hanapin yung bahay ng kaibigan ko guys. Dahil first time ko lang talagang maglakad dito. Sure ball talaga ako. Gutom na ako to pagdating. Makikain talaga ako mamaya. Ubusin ko talaga yung pagkain nila. Medyo malayo-layo lakad ko ah. Pero okay lang. Exercise lang naman to. Pero siyempre pag gutom ka guys, di mo kayanin tong lakarin. Kanina pa ako naglakad. Ayan. Ito kasi mga bahay dito. Kaya shout out sa lahat ng mga subscribers ko at pagpasensyahan nyo na guys dahil hindi pa po ako makawatch ng mga videos ninyo kasi wala po kami wifi. Naputulan po kami. Ay, hindi naman naputulan. Yung wifi po kasi namin natamaan po ng kidlat. Ang lakas ng kidlat po dito nung nakaraan. Kaya, ayun. Wala po akong magamit na wifi. So, dito sa kaibigan ko guys, nakiki-wifi na lang po ako. Tapos, ayan. Yung video ko na to, saka ko na i-download. Malawak po kasi daw tong lugar na to eh. Kaya, hanapin natin yung bahay ng kaibigan ko guys. Try natin hanapin. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan, na mga masisipag mag-like sa mga videos ko, sa mga silent viewers. Magandang hapon sa lahat. Medyo malayo-layo pa to guys. Sige lang, go-go lang tayo. Hindi ko alam guys kung ilang gate to.
Pagkat ka para kumain. Tangina mo nga.
Grabe. Eto na, sinundo na ako. Sinalubong na ako.
May dalawa na pong ano, sundo ako kasi hindi ko alam eh. Sa lubong ako kaya tama naman din. Thank you Lord at tama naman po yung way na dinaanan ko. Ayan. Grabe, pinawisan ako. Pinagpawisan ako guys. Akala ko si Miguel yung sasalubong sa akin. Ikaw pala. Ang layo ng dinaanan ko doon sa kabila. Ito yung magandang anak ng kaibigan ko, oh, si Kyla. O, di ba? Laki na ni Kyla. Saan pala si Jerome?
Uy!
Saan pala si Jerome, be?
Wala, punta mas ba?
Ay, pumunta sa Masbate?
Yeah.
Mm. Buti na lang, tumama naman ako ng dinaanan ko. Nagutom ako.
May tindahan dyan, di ba?
Doon ako, oh, sa kabila. Yung isang gate doon.
Ah, yung North Villas?
Oo, doon ako binaba.
Malayong malayo.
Sobrang layo nga.
Alam ko yun, kung kung hindi ko yung kabisado eh.
Kaloka.
Pero alam ko, straight lang.
O, kaya nga sabi ko sana tama yung daan ko. Kaya ni street, straight ko lang. Sabi ko, kabad trip ng tricycle na to. Hindi, hindi siya pumasok rito eh.
Oh, go.
Kaya tuloy, si Ate Kayla, pinawisan din. Buti dito lang, buti dito na lang ako nasa lubong nyo. Ay, nako.
Akala ko teacher.
<laughs> Akala mo ba ako teacher?
Nandiyan kasi si teacher.
<laughs> Akala daw ng anak ng kaibigan ko, teacher ako. Ayan, dito na po ako guys. Ang bahay nila yan, oh. Malapit na lang. Ay, nako, thank you guys sa pagsama sa akin. Ayan, may kasama rin ako. May kausap ako para ako ng ano. <laughs> May kausap rin. Ayun, dito na yung bahay nila guys, oh. Yung bahay ng kaibigan ko.
Saan ka umuwi ka, madam?
Doon ako binaba eh.
Saan ka muna ba? Sabihin dito, ano, ba't sumakay ka ng motor? Pumunta dito. Sabihin mo ano, sabihin mo ang address dito.
Hmm?
Sumakay ka ng motor doon sa labas, yung pagbaba mo doon.
Kaya pala pagsabi ko na ano na
Milan Street.
sabi niya, diretso talaga siya, paandar.
Milan, Milan Street.
Pina, talagang pinapaglakad ako ng ano. Ayan, si Ate Jima.
Sabi mo Milan Street.
Ayan, magandang Ate Jima.
<laughs>
Ayan, sa wakas nandito rin ako.
Milan Street.
Binigyan ako ng ano, address ni Iris. Kaso lang, Pag sabi, sabi niya, dito lang po, sabi gano'n.
Eh sa,
Tapos, akala ko kasi ba, hindi pwede papasok yung tricycle.
Yung papasok yan dito.
Pero magkano yung bayad pa rin?
Hindi ko alam magkano, singkwenta yata.
thirty kasi yung ano
Okay na, no?
Oo,
eh.
Hindi na sumasakit ulo na ito bigla.
singkwenta.
Ingipin.
Dapat nagmotor ka dito.
Hi, good afternoon.
Papuntang labas ng metrogate.
May bisita pala sila.
Tutor.
Dami.
Andun sila sa, andun sa, ano sa
<laughs>
Mga
taas si Iris, hindi makababa.
Nasaan na? Bakit?
Sa kwarto nila.
Bakit makababa?
Hindi makababa, masakit dito yan.
Hindi pa din.
Dati ganun din ako.
Hmm.
Nagkakasakit ulo.
Ay, may bisita sila guys.
Kahapon pa yata yan.
Dito na lang ako sa bahay nila.
Sa ano, sa classroom namin.
Ayan.
Para gusto mo umuwi na lang.
Hindi.
Ano?
Dito sa seminar namin.
Sakit dito niya, kanya makababa.
Ano, punta kami clinic.
Ayun
Akyatin ko muna.
Oo, kaya ka na na doon, madam.
ay ay.
Hindi. Kunyari, masakit yung ulo mo, tapos pupunta ka sa clinic.
Kunwari, kunwari.
Akyatin natin si Iris guys. Dito na ako sa bahay nila.
Kunwari, masakit ulo mo, tapos tatawagan si Mami nurse,
Akyat sa taas.
Hindi.
pasundo na ako.
Ayun, oo.
Hindi ganun. Pag malala na yung sa sakit.
Kung niya. Yung pag-arte pa lang, hindi ka.
Yung picture ko ba?
Dito ka?
Wala pa.
Diyan, namin dyan.
Wala
Saan? Ba't madilim?
Ano yung picture niyo?
Diyos ko, ang layo ng nilakad ko. Ano naman nangyari sa'yo? Ano ba to? Ay, sa wakas guys, nandito na talaga ako. Buti na lang meron akong ano, kausap na cellphone. Kung wala. Ayun, kaibigan ko guys, ano maganda. Oh, flawless. Ay, di na naman makalak makatayo. Ano ba nangyari sa'yo, Inday?
Hindi mo tayo.
Ay, naku, nagutom ako maglakad.
Kain ka muna doon.
Oh, di ba guys? Di ako nahiya. Gutom na talaga. Doon ako binaba. <laughs> Kasi nga sumakay ako ng jeep, di ba?
Dapat sinabi, binigay mo yung address.
Pag sabi ko kasi, ano, kung pwede ba mag-ano yung tricycle, sabi ng jeep, hindi ko lang alam, sabi ganyan. Hindi ko naman kasi alam na papa, pwede palang pumasok yung ano dito.
May dun dun, tricycle.
Eh, sa susunod, sabi nga ng ano, ng guard, inutakan kayo, mama, pinaglakad talaga kayo ng malayo, ah.
Magkano binayad?
thirty. Andyan lang, napakalapit lang. Ba, dapat, kung alam ko lang ganun lang din kalapit, nilakad ko na lang din.
Kaya nga.
Buti ka mo, di ba, diretso-diretso ako. Di ba yung may basketballan din doon? Diretso-diretso ako, tas diretso-diretso pa rin ako. Bahala na to kung saan ako makarating, sabi ko. Paglingon ko, medyo lumakas loob ko kasi itong gate dito, di ba yung dito sa dinadaanan natin, sabi ko, nakita ko na.
Oo.
Sabi ko, ito na yata, baka naman ito na lang, ito talaga. Dalawang gate lang ba? Ilang gate ba nandito?
Tatlo.
Ay, tatlo? Ay, patay tayo <laughs> dyan kung napunta ako sa iba.
May hirit, may mga tan sa townhouse, sa dito sa mga single.
<laughs>
Phase two kasi kami.
Dito ako eh. Tapos sabi ko, natandaan ko ba yung ano, yung sabi ko, bahala na to. Eh, may mga kulay na yung mga bahay dito.
Baka, saan ka binaba doon sa unang gate, sa main gate?
Dito, sa may ano, sa may mga gwardiya, yung dalawang guard dyan, yung mga Bisaya.
Ah, dito sa Heritage.
Oo, basta dito, basta dito, yun na yun.
Sa Heritage, eh, pinaghatira namin sa'yo.
Oo, doon doon tayo dumaan.
Ano? Heritage yun.
Diyos ko.
Pag main gate ka, mabilis lang lakarin mo.
Kasi dito, di ba diretso lang?
Pag main gate kasi, puro single.
Sa susunod, bababa ako dito na sa pinakauna.
Oo, main gate.
Pangalawa ako binaba. Eh, di ba yung jeep? Sa, di ba dalawa, di ba may tricycle na isa? Di ba sa, may bakery doon eh, di ba?
Dapat sa main gate ka na lang, may tricycle dyan eh.
Kaya nga, mali nga yung baba ng ano sa akin, driver eh.
eighty pesos papasok na dito.
Ay, naku.
Kain ka muna doon.
Ayan, o siya guys, nagmarites muna ako. Ayan, thank you for watching guys. Ay, medyo mahaba-haba yung aking ano, video.
Marites muna bago ang ano.
Ayan, nagmarites muna yung aking magandang kaibigan. Ayan guys, mabait yan guys. Ayan. More blessing to come talaga yan kasi mabait. Ayan. Thank you for watching everyone.